Ayan yung ating uh, team, yung ating team buling. Kanina pa sila naglalagay ng ipa. At malapit nang matapos at pag uh, natapos na to, pahinga na sila. Magandang uh, bagong taon po sa inyong lahat. Ngayon po ay bagong taon at uh, kailangan bago din ang uh, ipa ng ating uh, ranging area. Magpapalagay po tayo mamaya, pero ang unang-una natin gagawin, lilinisin natin itong lilinisin natin itong ating uh, ranging area, and then magpapalagay uh, magpapa-spray po tayo ng uh, disinfectant. At ang gamit po natin disinfectant ay uh, ViroGuard. At uh, ngayon po ay sasangkap tayo ng uh, ViroGuard uh, gamit ang sixteen liter na knapsack sprayer. So ang uh, dilution po nito ay uh, seven c c per one liter. So gagamit tayo ng approximately one hundred fourteen uh, milliliters or c c ng uh, ViroGuard. So meron po tayong takalan dito. Ito ay uh, fifty milliliters. So maglalagay na po tayo ng tatlo nito. At uh, para maging, wala naman pong uh, problema kung ito'y sumobra. So ganito po ang gagawin natin. Oo. Ayan, ang uh, makakasama po natin ngayon ay yung ating timbuling. Ito'y para ko ng mga anak. Uh, kaya tawag ko, tinatawag kong timbuling. Yung isa ay bulol, yung isa ay duling. Ito. Ayan. Lahat po ng area nito ay uh, mag-spray tayo ng disinfectant. And then uh, pagkatapos ma-spray ng disinfectant ay uh, maglalagay tayo ng bagong ipa. Bagong ipa ng palay para maging maayos-ayos na naman ang kanilang ranging area. At itong ating pausok, ayan po, hindi po talaga nawawala yung ating pausok dito sa Area ng palakihin natin at uh, dito sa area ng uh, ating uh, mga inahin. Ayan po si Kabulol. Siya ngayon ay naglilinis muna ng ano bago natin ipa-spray. Tinatanggal po yung dumi at nilalagay doon sa umuusok. Ayan po ang ating yung ating pong, uh, kung napansin po ninyo, yung ating mga bik, bakit po nakakulong ito? Dahil po pag pinapakain po namin itong mga to at uh, nadadaig sa malaki, kaya kinukulong ngayon. Tapos na silang kumain, ilagay na natin dito, uh, pakawalan na natin sila. Ganon din itong uh, mga naulila ni Aurora. Tapos na po silang kumain. Or uh, kung ano, bigyan pa natin ng konti. Ayan. Ganyan po ang uh, kinukulong muna pag pinapakain. Dahil nadadaig po yung maliliit kaysa doon sa mga malalaki na yon. Yan, lahat ng sulok, lahat ng area, spray mo yan. Ayan, lahat po ng area nito ma-disinfect. At ngayon, uh, dito naman sa ating uh, mga inahin. At dito siya magde-disinfect. At yung anak ni ano, malalaki na, pwede na natin itong hiwalay. Uh, ang anak ni Christina. Mot, ano kasi pangalan nito?
Aura ba?
Ha?
Aura.
Nana?
Alara.
Hindi ko maintindihan kung ano pangalan. Ano pangalan?
Aura.
Auraura. Patay na si Auraura. Ah, ba't ka natawa? Ah, bulol kasi.
Juga dok balme nanu yo.
Ano pangalan nun? Si ano, si Puti. Ano pangalan nun?
Gadok balme.
Hindi si ano yun na uh, Kabulol. Yun si Flora. Ha?
Bigkasin mo nga.
Flora ba?
Flora. Flora, hindi Flora, Flora. O sige. Ayan ay si ano, Flora, si Aur- Aurora, Aurora. Ano na yun, patay na yun si Aurora. Aurora yun, no? Natatawa naman itong si Kaduling. O, sa likod naman yan, ah. Din, ah, paligid ng kulungan. Ah, lahat ng paligid ay spray mo rin.
Okay nito.
Tapos na silang kumain, para pagsama-samahin na natin sila. Ayun ang mga kasama nila. Tapos na silang kumain. At uh, ngayon ay uh, kukuha tayo ng ipa ng palay. Maglalagay uh, tayo ng panibagong ipa dito sa ranging area ng ating mga uh, kulungan ng baboy. Lalagyan natin lahat ng uh, panibagong ipa dahil uh, bagong taon ngayon, nagpa-disinfect na tayo. Pagkatapos ng disinfection, uh, bagong ipa na naman ng palay ang uh, ilalagay natin dito sa ating ranging area.
At ngayon po, didi, lalagyan natin ito itong mga kulungan para hindi sila nakukulong.
Uh, ngayon po, ayan, natapos na ang uh, paglalagay natin ng ipa dito sa ating uh, ranging area, dito sa ating palakihin. Ngayon, uh, mayat maya, yung dito naman sa inahin ranging area ng ating mga inahin, yun ang lalagyan natin. Ayan, presko na naman at uh, malinis. Tingnan yung ating uh, ranging area. Walang kadumi-dumi. Bago yung ipa. Kaya't ngayon, tingnan niyo yung mga baboy. Meron pa silang uh, nakukutkot. Yung uh, palay na may lamang konti. Yung uh, kumbaga sa ano ay uh, natatapon yung palay na magaan. Yun ang kanilang uh, kinukutkot, kinukutkot sa ngayon. O, presko sila. O. Maya't maya, doon naman sa kabila. Ngayon, nandito tayo sa ating uh, breeder area sa mga inahin. Ikakalat na lang itong ipa na pinaimbak natin kanina. So ngayon, ikakalat na lang natin at para lahat ng ranging area ng ating uh, babuyan ngayon ay merong mga bagong ipa, bagong linis, bagong disinfect. So ayun po ang uh, ginawa natin ngayon, ngayong bagong taon, bagong ipa yung ating mga baboy para po maiwasan natin ang pagkakaroon ng sakit ng ating mga baboy. Yung pausok po, hindi rin po nawawala. twenty-four hours uh, everyday po may umuusok dito sa ating backyard, lalo na dito sa ranging area natin. Ayan yung ating uh, team, yung ating team buling. Kanina pa sila naglalagay ng ipa. At malapit nang matapos at pag uh, natapos na to, pahinga na sila. Ayan, na uh, natapos na rin natin yung uh, paglalagay natin ng ipa dito sa ating ranging area para sa mga inahin at saka palakihin. At uh, ngayon, yung ating mga Palakihin nandun at uh, parang uh, gustong-gusto na naman nila, meron silang bagong ipa ngayon na makukutkutan ng uh, yung uh, palay na merong konting laman pa. So hanggang dito na lamang po at uh, Happy New Year po sa inyong lahat. Happy farming po!